Sulat, ang tao'y hindi nabubuhay sa tinapay lamang. Higit niyang kailangan ng salita ng Diyos.
Oh, nahihilo ka pa ba? Oh, huwag kang masyadong gigilid sa bangin at baka mahulog ka. Teka, kung magpatihulog ka kaya, tiyak, uutusan ng ama mo ang mga anghel para sapuhin ka ng ni paa mo'y hindi sumayad sa lupa.
Ang utos sa banal na kasulatan ay huwag mo susubukan ang Panginoon Diyos.
Ayan, pagmasdan mo. Para sa'yo yan. Tanggapin mo na. Total, tayo lamang nandito at wala naman nakakakita. Para sa'yo talaga lahat yan. Lumuhod ka at sumamba sa akin. Ibibigay ko sa'yo lahat ng yaman sa mundo.
Layuan mo ako, Satanas! Ang sambahin mo, ang Diyos na Panginoon natin lahat. Siya lang ang nararapat paglingkuran at luhuran.
Hindi ko malaman kung saan nanggagaling ang tigas ng iyong ulo. At kapag dumating ang pagkakataon na hindi mo na matiis ang hirap, maalala mo ko, Idol! Maalala mo ko at magsisisi ka! Babalikan kita! Babalikan kita! Ito lang ang kailangan natin! Ang isang yan! Pakawalan!
Lakad! Isang magandang pagkakataon, Juan Bautista. Kalayaan mo! Kapalit sa pagbawi mo ng marurumi mong bintang.
Binabawi ang mga pagkakamali. Ang katotohanan ay hindi.
Kung alokin kita ng pagkakataon maglingkod dito sa loob ng palasyo.
Paglilingkuran ko lang ang isang taong pinaghahandaan ko ng daan. Ang tunay na magsusuot ng korona ng kapangyarihan.
Kung pakakawalan kita, anong gagawin mo?
Hahanapin ko ang kaisa-isang lalaking makapagpapatawad ng iyong mga kasalanan. Pag ako ang bibigyan mo ng taning, Herodes, ang sarili mong buhay ang lubos na nanganganib.
Walang nakapagsasabi na hindi kita binigyan ng pagkakataon para iligtas ang iyong sarili.
Maiksi na ang panahon mo, Herodes! Ibalik mo sa kapatid mo ang kanyang asawa at anak! At pagsisihan mo ang katampalasang ginawa mo!
Bakit kaya naging maramot ang dagat sa atin?
Dagat ba nagkait? O ang langit, Manong?
Magugutom ang pamilya natin. Andres, ihanap mo ako ng sino mang isang banal na magpapakain sa aking anak. At ako'y sasampalataya.
Pumalaot ka uli, Simon. Hindi maaari sa mga anak mo yang wala kang huli.
Galing na nga kami dun eh. Magdamag kami puyat sa pamamalakaya. Tignan mo! Wala nga laman yung mga bangka namin. Palalaot daw. Bakit ba? Sino ka ba?
Manong, siya yung sinasabi ko sa iyong guro.
O sige, palalaot daw tayo uli. Balik mo dun sa dati.
Andres! Tulungan mo ako! Ang bigat eh! Tulungan mo ako dito! Mas marami ito kaysa kanina. Isa pong himala, guro! Marami pong salamat! Ang dami po namin huli.
Tama lahat ng mga sinabi ni Juan Bautista tungkol sa kanya.
Sumama kayo sa akin at gagawin ko kayong mamalakayan ng mga tao.
Marami ang naniwala at nagsisunod kay Jesus mula sa iba't ibang bahagi ng kapuluan.
Ang galing nila.
Nana Juana, ah, marami pa hong panauhin dumarating. Eh, iisang tapayan na lang po ng tuba ang nalalabi. Pati nga po yung tubang nakalaan para sa mga panauhing pandangal, nabawasan na po namin.
Ay naku anak, huwag mo na akong abalain sa mga bagay na yan. Eto nga't hindi ako magkanda ugaga sa pag-eestima ng mga panauhin dito. Puntahan mo na lang si Nana Maria at baka meron siyang maitutulong sa inyo.
Sige po. Nanay Maria, may konti ho tayong problema.
Ano yun?
Ano po eh, naubusan na po tayo ng tuba. At saka marami pa hong tao at marami pa hong dumarating. Ano na hong gagawin natin?
Akong bahala. Lika, sumunod ka.
Anak, naubusan sila ng tuba. Mapapahiya ang pamilya ng bagong kasal.
Ina, hindi pa ho panahon. Wala po akong magagawa sa problemang ito. Mabuti pa ho, imungkahi natin na magpabili sila sa bayan.
Sa ganitong oras ng gabi? Wala nang panahon. Anak, gawan mo ng paraan.
Isilbi na ito.
Po? Eh, tubig po naman ng mga tapayan na ito.
Nutoy, sumunod ka na lang.
Sige po.
Ay, salamat. Narito na ang tuba. Oo nga, kanina pa tayo naghihintay. <laughs> Ang sarap nito. Hmm. Ito na yata ang pinakamasarap na tubang natikman ko.
Ang tubig? Naging tuba?
Napakasarap ng tuba. Paano nangyari yun? Matikman nga. Ang sarap! Ibang-iba to sa mga tubang natikman ko.
Ah, ang sarap!
Ang sarap ng tuba! Sarap! Sarap!
Mapapalad ang mga mabababang loob. Kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nagugutom. Sila'y bubusugin. Mapapalad ang mga lumuluha. Sila'y paliligayahin. Mapapalad ang mga kinamumuhian. Itinatakwil, nilalait, at pinagsasabi ang masama dahil sa akin.
Matuwa kayo at magdiwang. May gantimpalang nakalaan sa inyo. Kaawa-awa ang nagkakamal ng kayamanan. Gagantimpalaan na kayo ng lupa. Kaawa-awa ang busog. Aabutin nila ang pagkagutom. At sa mga puno ng halakhak, dadanasin nila ang lungkot at pagkaluha. Humanda ang tumatanggap ng papuri. Pinapurihan din ng kanilang mga ninuno ang nagpapanggap na propeta. Kung ang mamahalin ninyo ay ang nagmamahal sa inyo at gagawa ng kabutihan ang iyong mga taong gumagawa ng kabutihan sa inyo, at pautangin ang mga taong inaakalang makakabayad sa inyo. Anong gantimpala ang inaasahan ninyo mula sa Amang nasa langit? Lahat ng makasalanan ay kayang gawin ito. Ang mahalaga ay mahalin ang iyong kaaway. Gawan ng mabuti ang may galit sa inyo. Pagpalain ang sumusumpa sa inyo. Idalangin ang gumagawa ng masama sa inyo. Kapag sinampal ka, ibigay mo ang kabilang pisngi. Kapag hiningi ang inyong damit, ibigay pati balabal. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Magbigay kayo at bibigyan din kayo ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pa ang bibigay sa inyo. Sapagkat ang takalang ginagamit ninyo sa iba, ay siya rin gagamitin ng Diyos sa inyo.
Napakaliwanag ng langit bago tayo mawalan! Ikaya ko sa mga panahon! Lulubog na tayo! Nagagawa ng demonyo ang pagbagyo nito!